Magandang araw, mga bata! Tuturuan ko kayo ngayon kung paano ang paraan ng tamang paghugas ng pinggan. Gagamit ng sponge, sabon at tubig. Halika na, magsimula na tayo. Una ay banlawan. Unahin natin ang mga mas malinis na mga kasangkapan katulad ng baso, kutsara at saka plato. Pangalawa, isa-isahin natin at sabunin ng maayos ang mga ito gamit ang sponge at sabon. Pangatlo ay banlawan na natin ng mabuti. Ilagay sa maliit na palanggana at pabayaang tumulo ang tubig. Patuyuin ito gamit ang malinis na pamunas. At saka, panghuli ay iligpit at ilagay sa tamang lalagyan.